Everybody asking how we doing, say we good. Don't need no one to tell me how to live just like they would.
Ano pong problema ng mga kabataan sa pag-aaral? Paggamit ng gadget. Bakit po problema ng kabataan ang paggamit ng gadget? Nakaka-distract na sa pag-aaral. Kayo po, nadidistract sa paggamit ng gadget sa
Para sa iyo, anong problema ng kabataan pagdating sa pag-aaral?
Mabuntis na maaga, tsaka pag-cellphone.
Problema ng kabataan pagdating sa pag-aaral?
Pagiging tamad kasi inuuna yung cellphone bago mag-aaral.
Anong problema ng mga kabataan pagdating sa pag-aaral?
Sa inyo po, ano ang problema ng kabataan sa pag-aaral? Bakit po
Ano ang mga problema ng kabataan ngayon sa pag-aaral? Depressed. Bakit depressed sila?
Siyempre, madaming ginagawa. Patong-patong na ganyan.
Okay.
Anong family problem ang nakakaapekto sa pag-aaral?
Siyempre bilang babae sa pamilya at bilang ina ng tahanan, unang-unang nagiging problema o nakakaapekto sa pag-aaral eh pagdating sa pamilya eh syempre yung mga gastusin natin. Gastusin kung saan medyo kapos, hirap, kung paano pagkakasyahin yung buwanang sweldo. Pangalawa, yung unexpected problem na dumarating na biglaan, like yung mga emergencies, isa yun sa nakakaapekto ng kaisipan ng isang ina bilang magulang ng estudyanteng nag-aaral. So, maraming, maraming, maraming pwedeng maging dahilan na pwedeng makaapekto sa pag-aaral ng isang anak. Isa pa doon yung kakulangan sa pagkain, kakulangan sa yun nga, sa pera. Siyempre, ang ibang pamilya hindi ganun kagaya ng iba na nakakaangat sa buhay. Hirap silang tugunan kung ano yung mga pangangailangan ng kanilang mga anak sa eskwelahan. So, yun yung mga bagay na posibleng nakakaapekto sa pag-aaral ng ating mga anak sa isang pamilya.